Scatter steel, ayaw umandar kahit anong higit. Ayan. Lagyan natin ng paa para umandar. Ayaw talaga umandar. Gawa ng kanyang air cleaner. Sobrang dumi mga idol. Kahit hinugasan na natin, naandar pag walang air cleaner. Problema at ay walang mabilhan. So atin na lang ginawa ng paraan at ayaw pa sana ng may-ari na gawa ng paraan mga idol dahil ayaw pa niyang pabutasan.
Yung kanyang air filter. May hugas pinggan ito.
Buti na lang at mayroon tayong bagong panghugas sa pinggan. Bagong bili mga idol. Kaya yan na lang ating nilagay para wag lang mapasok yung dumi. Wag lang pumasok sa loob ng piston mga idol. Kaya salpak na. Wala nang padugay-dugay pa. Bira.
Naka-filter talaga. Oh. <laughs> Yan na mga idol.